Bawal na din ba kumanta kahit boses mo lang at wala kang music? Sariling boses mo lang ang meron, bawal na din ba? Ano ba to, Mameta? Guys, pakinggan nyo to ha. Panoorin nyo to.
I give you my heart the very first day.
Akalain nyo yun? Few seconds lang yung kinanta ko nung nag-start akong mag-live. Pagkatapos ng live streaming ko, nagkaroon siya ng copyright. Walang music yun ha. Ako lang yung kumakanta, kaya nagulat ako.
Ayan, shout out sa'yo Tomboy T V or Alright Vlog. Okay guys, di ba guys? Nakakatakot na, hindi mo na alam. Pati ba naman boses mo lang? Wala namang music yon. Ba't nagkaroon siya ng copyright? Kaya iwasan po natin guys. Sa mga mahihilig mag-live, ang bilis po talaga pag sa live, ang bilis nakakatch yung mga violation. Agad-agad ka magka-violation right after mong mag-live. Yung iba nga hindi pa natatapos yung live, bigla na lang talaga siyang mapuputol dahil sa mga violation or restriction na hindi mo naman alam na may ganun palang bawal. Yung iba sa comment section lang, bigla ka na lang nag-off yung live mo. Kaya napaka sobrang higpit talaga sa live. Kaya mag-ingat din po kayo. Biruin mo yun, paano siya nag-copyright? Eh, boses lang naman niya. Sino bang nagki-claim dun? Boses naman niya yun. Sino bang nag-claim na owner ng kinanta niya, 'di ba? Kaya ingat-ingat na lang po guys. At saka dapat alamin din po natin ang mga bawal para makaiwas. Guys, please share this video para yung iba hindi na magkanta-kanta sa live. Sayang naman kasi yung ni-live nila. Baka meron ka ng one hour or two hours na live. Sayang yun kung i-delete mo lang, 'di ba? Dahil sa copyright match na yun na hindi mo naman akalain. Siyempre, magpapasko na, kumanta ka lang naman, 'di ba? <laughs> Well, okay guys, sana may natutunan. Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much.